Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagsalita na nga po si Stephen Curry sa mga nagsilabasang trade tungkol sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang malakas pala talaga ngayon ang bagong sentro ng Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng napag-usapan natin mga katrops, kahit man nga po sobrang nakakadismaya na naman ang ipinakitang malamyang performance ng Golden State Warriors laban sa Minnesota Timberwolves, ay tatanggapin pa rin nga po nila ito gayong dahil nga po dito ay nakaangat pa rin nga po silang muli kahit papano sa ika-top 10 sa standings ng Western Conference sa kanilang record na 20 wins at 20 losses. At pagkatapos nga po ng kanilang pagkapanalo ay mismong si Stephen Curry na nga po ang nagsabi sa kanyang post-game interview na aminado nga po siya na hindi talaga niya nagustuhan ang pinamalas ng kanilang team sa second half dahil nangangahulugan nga po nito na nahihirapan pa rin nga po talaga silang manalo sa kanilang mga laro at isa pa rin nga po silang ganap na average team. Ibinulgar naman nga po nito na alam nga po niya na marami na sa kanilang mga fans ang nagsasabi na kailangan na nga pong gumawa ng trade ang GSW sa lalong madaling panahon. Ngunit bagamat man nga po natutuwa siya sa mga posibleng trade na maaari nga po nilang magawa ay mas nakafocus pa rin nga po sila sa kanilang mga laban. Hindi rin naman nga po siya nangingialam sa trabaho ng kanilang general manager na si Mike Dunleavy. Sa madaling salita, ipapaubayan na lamang nga po niya sa kanilang front office ang paggawa ng trade ngayong season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang malakas nga daw po ang bagong sentro ng Los Angeles Lakers. Kasabay nga po mga katrops ng pagkapanalo ng Lakers sa kanilang game ngayong araw laban sa Miami Heat, ay gumawa na rin naman nga po ang kanilang front office ng dalawang magkasunod na move matapos nga po nilang i-waive ang kanilang rookie at two-way player na si Quincy Olivari at ang official na pagkuha ng kanilang team sa kanilang pinakabagong sentro na si Trey Jemison III na pinapirma rin naman nga po nila ng two-way contract. Yes, hindi nga po kayo nagkakamali sa inyong narinig. Isa nga po itong 6'11" na big man na huling nakapaglaro sa koponan ng New Orleans Pelicans ngayong season, kung saan nag-average nga po siya dito ng 2.4 points at 2.8 rebounds sa loob ng 16 games. Naging starting center naman nga po ito last season para sa Washington Wizards at Memphis Grizzlies, kung saan nag-average rin naman nga po ito ng 6.8 points, 5.4 rebounds, 1.1 assist at 1.1 blocks per game. Kaya kung sakasakali man nga po na mabibigyan ito ng tama at sapat na playing time ni Coach JJ Redick ay maaari nga po na makapag-ambag ito ng malaki sa kanilang mga laro. Malinaw rin naman nga po na isa talagang sentro o big man ang kinailangan ngayon ng Lakers, kaya hindi na nga po nakapagtataka bakit isinakripisyo nga po nila si Quincy Olivari para makakuha nito.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.